Hoy, Epifanio Labrador, ang taong nakatago ang mukha sa likod ng maskara. Wala ka na ngang maipakita na matinong mukha, tarantado ka pa. Bira ka ng bira sa mga iglesia ni Cristo. Akala mo kung sino kang matino at matalino. Real talk, Epifanio Labrador. Ang sabi mo, matapang ka. Ni hindi mo nga mapakita ng buo ang iyong mukha. Yun ba ang matapang? Matapang ka lang sa salita, pero hindi sa gawa. Tinitira mo ang mga iglesia ni Cristo. Wala kang respeto sa iyong kapwa-tao. Hindi ko alam kung paano ka nabuhay sa mundong ito. Pinalaki ka ba ng iyong magulang para mang-insulto? Bueno, sinabihan mo pa ng demonyo ang pinuno ng Iglesia ni Cristo. Hindi mo man lang naisip na mas demonyo ka kaysa sa sinasabihan mo. Ngayon sinampahan ka ng sangkatutak na kaso. Hindi mo alam ang gagawin mo. Sa palda ng iyong ina, ikaw ay tago ng tago. Natatakot ka sa iyong sariling multo. Ano bang masama na ginawa sa iyo ng Iglesia ni Cristo? At ginambala mo sila ng husto? Naglabas lang naman sila ng kanilang saloobin sa gobyernong ito. Wala man akong kinakampihan sa inyo sa magkabilang panig. Gusto ko lang malaman ng taong bayan ang aking pahiwatig na walang naidudulot na maganda ang pang-iinsulto at panlalait. At ikaw ngayon nagigipit at sa presidente ikaw ay nagpaparinig na kailangan mo suporta nila na kahit barya-barya. Talagang pinapakita mo na mukha kang pera. Ang presidente yan ay matalino. Hindi yan katulad ng nauna mong nauto. Ngayon harapin mo ang isinampa na kaso sa'yo ng Iglesia ni Cristo. Kaya itigil mo na yan ang iyong kahibangan. Lumapit ka sa Iglesia ni Cristo at humingi ng tawad habang maaga pa lang. Baka sakaling iatras nila ang kaso na isinampa sa'yo at hindi ka na pag-iinitan. Pero kung ipagpatuloy mo pa ang iyong katarantaduhan, baka pupulutin ka na lang ng iyong pamilya sa kangkungan. Kung mapapanood mo at mapapakinggan ang aking mensahe para sa iyo, baka sakaling ikaw ay magbago at kung ano pa ang iyong pinaplano, wag mo nang ituloy, baka ikaw ay mabulilyaso.